Isipin nyo, 10 piso lang ang isa. <laughs> Parang <laughs> sila kuya. <laughs> Natabog na si tatay. Ganda ng buko. Pwede pong bumili ng buko, kuya?
Ilan, sir?
Magkano po ba isa?
20, sir.
20? Di ba pwede 10 na lang? <laughs> Tawa si kuya. <laughs> Ang ganda po ng lugar. Ito po ay Ilocos Norte. Ang tahanan ng ating mahal na Pangulo. Tingnan nyo naman, may mga windmill pa. Ayan, oh. Isang patunay na sa Ilocos Norte tayo. Pabili po ng ano, 20 isa, no? Pwede po ba 20? Oo. Eh kasi mura lang, 10 isa eh. <laughs> Si kuya. <laughs> 20. Kahit po ano na, 30. Aha, okay lang.
Sige, sir.
Oh. Dali, paano ba? Ang ganda. Tapos ang mura ng buko, <laughs> isipin nyo, 20 pesos lang ang buko. Samantalang pagka bumaba ka sa atin, 35 na bilihan. Minsan 40 pa ang bilihan ng buko. Yan. Masarap din kasi ang buko. Lalo na bagong pitas.
Presko. Press na press.
Lalo na dito sa Ilocos Norte. Tingnan nyo naman, napakasariwa. Alam nyo po ba sa ibang lugar, kahit po sa Tarlac o ibang lugar sa baba, ang mga damo tuyot na. Ang mga kabundukan natutuyot na. Dito sa inyo, oh, napakasigla ng kabundukan. At wag ka, napakamura ng buko. Isipin nyo, 10 piso lang ang isa. <laughs> Parang <laughs> sila kuya. <laughs> Natabog na si tatay. <laughs> Biro lang naman po yun. <laughs>
Yan talaga, sir. Ano?
Ito po, dito sa Ilocos, isang patunay na napakabubuti ng tao.
Sorry, ay.
Kasi dun sa unang pinuntahan ko, nakakatuwa eh. Mabait nila, mabait sila, promise. Oh. Ang dami niyan.
Dito na sa likod, sir.
Okay, okay lang po ba dyan? Yan. Di may baon tayong buko, di ba? Tulungan natin si kuya. Magaang pala. <laughs> Ah, uwi na po siya. Ah, kayo po may-ari nito.
Opo, sir.
Ah, pumakyaw lang siya.
Hindi, pinakarga ko lang, sir.
Ah, pinakarga lang po.
May pwesto ako kasi sa ano, sa highway.
Ah, may pwesto po kayo. Ayos pala, napakainam. Ah, ito, buhatin natin magaang. Isipin nyo, 10 piso isa. Napakamura. <laughs> Dami natin baon buko. <laughs> Oh, di ba? 10 piso lang isa niyan. Huh.
Yan. Ano pangalan nyo, kuya?
Henry, sir.
Ah, si Kuya Henry. Okay, Kuya Henry, salamat. Ah, thank you.
Thank you, sir.
Sa inyo na yung sukli, kuya.
Sige, salamat, sir.
Ito, apatot to, kuya, no?
Oo, sir.
Alam niyo po ba yung apatot? Yun po yung mabaho. <laughs>
Kakain daw ang bunga yan, sir.
Ah, nakakain. Okay, yeah, thank you.
Sige, sir, thank you. Salamat.
Ah, nakabili tayo buko, ano?